Ayun, isang magandang araw po muli dito sa Master B Channel, ano. So, ayan, kagaya nga ng title, mga paraan para lumakas ang ating internet. So, yun naman yung ating uh, i-tutorial ngayon. So, meron pong uh, mga ano ko dito, meron akong mga ituturo na paraan para lumakas po yung inyong mga internet. At itong mga ituturo ko, talagang nasubukan ko na po ito. So, <clears throat> yung isa nga lang dito ngayon na ituturo natin ay hindi ko na siya nagagamit ngayon. Pero nasubukan ko dati noong twenty twenty-two. At sobrang lakas talaga ng, sobrang, uh, lakas talaga ng internet noong mga panahon na yun na ginagamit ko yung paraan na ito. Eh, dito kasi sa amin, daanan ng ano, daanan ng bagyo, kaya naapektuhan yung mga signal ng net. Uh, kaya yun, hindi na gumagana yung ano, uh, paraan na ito. Pero gumagana pa rin naman, kaya lang ang problema, hindi na siya katulad nung twenty twenty-two na, uh, talagang ibinibigay niya yung sobrang, uh, lakas ng internet. Pero paminsan-minsan ginagamit ko pa rin naman to, no. Pero itry nyo po sa inyong mga lugar, baka po makatulong ang, uh, option na ito. So kasi nakadepende rin naman yan sa location eh. No, uh, dito lang sa location namin, medyo, yun nga, sabi ko nga kanina, daanan dito ng bagyo, uh, tuwing ber, ganun, uh, mga October, ganun, malakas yung tumatama dito na bagyo, kaya yun, naapektuhan yung signal. Yun, so, yun yung isang dahilan kung bakit medyo humina yung option na ito. So, yung isa pang paraan na ituturo ko ngayon ay yun yung kasalukuyan kong ginagamit at talagang, uh, sobrang lakas talaga ng internet kapag ginagamit ko yung option na ito. So, <clears throat> ayun, bali, actually, um, ano lang naman, uh, dalawa o tatlo lang naman ito, no? Basta, uh, subaybayan nyo na lang yung video na to para, ano, ma-check natin, no? So, check muna natin kung may signal tayo.
YouTube, Team Talk, YouTube, YouTube, Home, YouTube, Pre, YouTube, M C G I cares, tap to watch live button.
Check natin. Yan. You know, may signal naman sa, nakikita niyo naman sa screen.
Action, Met, Man, Cater, Nag, Audition, S A, Spider-Man, dash twelve minutes, twenty-five seconds, go to channel, and video player.
So, check natin. Tapos baka natin magpa-play.
Minimum captions on the more options button.
So, kita niyo naman ang tagal mag-play. So, yan o.
High, one fast, external download but enter full zero zero man Kate video player. Minimize but captions on available button.
Diba ang tagal mag-play, no? So, yun, medyo mahina yung net. So, <clears throat> yan, nagtumutugtog na.
More options button. Music forty.
Yan o. So, next natin.
High premium rewind hot fast next video button.
Next natin.
Fast rewind thirty seconds button.
So matagal mag-play yung video na kasunod niya. Naglo-loading.
Next, enter full zero zero video player. Minimize button. Video play zero minutes zero seconds of three hours thirteen minutes fourteen seconds slider.
Ayan.
More options button.
Okay, medyo naglo-loading siya, no?
Rewind fast next. Enter full zero zero video player. zero minutes zero seconds of one hour thirty-eight minutes fifty zero percent progress bar.
Yan, so naglo-loading.
one close all button.
So
YouTube Team Talk Play Store.
ngayon, ituturo na natin yung sinasabi ko ng mga paraan. So ang gagawin natin, ito yung unang paraan, ano? Yung sinasabi ko na ginagamit ko noong twenty twenty-two. At uh, talagang subok ko na ano, malakas talaga ang internet kapag ginagamit ko ito. Uh, <clears throat> dati na twenty twenty-two. Pero yun yan, uh, try nyo pa rin sa inyong mga location kung gagana po itong option na ito.
Team Talk. Play Store. Play Store.
Punta tayo sa Play Store.
Search Google Play.
Yan. Ang gagawin nyo lang, paste na lang natin. Ang pangalan pala ng application ay Android eleven, uh, four G Android eleven. Hindi ko lang alam yung exact na pangalan, pero ano lang. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section dito.
Clipboard hit clip enter four G only Android eleven plus. four G only Android eleven plus.
Yan. four G only Android eleven plus. So, search natin.
Search. four search voice nav four Play Store search Google Play. Voice search four G only Android eleven plus Haritha Ulangamila star rating five point oh four Harith average fifty-six content rate fifty-six K B.
Yan. You know, sobrang liit lang. Um, fifty-six K B lang. So, download natin.
Content inst install on more install. Open. Pen four G rock four G pending. four G pending. four G only Android eleven plus one percent. four one percent. four G one percent. four G only Android eleven plus. eighty-three installing.
Yun, installing na. So, wait lang natin.
Verify, cancel and open and available. Installing. four G only and installing. Verify install four G only Android eleven plus.
Tagal mag-install.
Installing. Verified by installing.
Wait lang natin, no. So, yan. Habang nag-i-install, sana i-subscribe, i-like and share nyo pa rin po yung mga video na ginagawa po natin dito sa Master B Channel, ano? Para mas marami pang makapakinig ng ating mga ginagawang tutorial. Gabi na nga pala dito ngayon.
Ver cancel and avail open and available. Ver four G only and installing. Verified by Play Protect.
Uy, ba't ganon? Ang tagal mag-install.
Yun.
four G O four G only. Haritha you uninstall open.
Open natin.
Phone info.
Yan, so papasok po dito sa loob ng phone info. So ang pangalan niya kapag naka-install na, magiging anong ang pangalan niya, ano, radio info. So close natin yan.
Close all button. Place show P. Rootless pixel up Gmail. G two best message make my phone. Place radio. Radio info. Radio. Radio info.
Yan o, radio info, yung pangalan niya. So tap natin.
Phone info.
So ang gagawin nyo, hanapin nyo lang yung um, ito, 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 ito.
Phone more option. Select phone index. Item one of two phone zero combo box.
So tap natin yan.
Pop-up window.
Siyempre, pipiliin nyo dyan yung ano, pipiliin nyo lang dyan yung ginagamit nyo na internet. Itong nakalagay na phone zero,
Check phone zero.
uh, SIM one po ang ibig sabihin niyan. Ewan ko lang kung, hindi ko lang alam kung ba't ganyan yung pangalan niya, phone zero. Ito naman,
Unchecked phone one.
yan. So, yan naman yung SIM two. Yan. So, dalawa lang naman yan, phone zero at saka phone one.
Checked phone zero.
Yan.
Unchecked phone one.
Dalawa lang naman yan. So, ang ginagamit ko ngayon na internet ay SIM one. So, siyempre, ang nakacheck na dyan ay phone zero. SIM one ang katumbas. So, ang gagawin natin sunod,
Phone item one of two phone zero combo G S M slash W C D M on mobile set preferred network type.
yan.
Item ten of thirty-five G S M slash W C D M A slash L T E P R L combo box.
So, itap nyo lang yung, yung ano, yung combo box na yan o yung drop down list pag TalkBack po ang inyong pong gamit. Ang katabi po niya nito.
On mobile radio power switch.
Yan. So, yan ang katabi niya. So, pag nag-swipe kayo pakaliwa,
Item ten of thirty-five G S M slash W C D M A slash L T E P R L combo box.
so, ang gagawin natin, itap nyo lang yan.
Pop-up window. Check G S M slash unchecked L T E unchecked L T E only.
So, ilalagay nyo lang po yan sa L T E only.
Item twelve of thirty-five L T E only combo box.
So, yan. Kapag naka-L T E only na po yung inyo pong signal, um, ipopokus nyo po kasi sa, ano, sa four G yung signal niya. So, dito, hindi po kayo matatawagan, hindi rin po kayo pwedeng tumawag. Kapag tatawagan po kayo, magna-number busy lang po yung phone. Tapos, pag tatawag naman po kayo, ay magko-call ended. Pero, pwede pa rin naman kayong mag-text dito. Halimbawa, <clears throat> may ka-text po kayo, eh pwede pa rin naman po yan. Ang hindi nyo lang po magagawa dito is ano, yung phone call. <coughs> Yan, pasensya na, medyo nangangati yung lalamunan natin eh. So yan, hindi, hindi po kayo makakatawag dito at hindi rin po kayo matatawagan kapag nasa loob kayo ng um, ano, kapag nasa loob kayo ng L T E only. Kasi nga nakapokus sa L T E yung signal nyo. So subukan natin ngayon mag-YouTube.
Close all button. Home screen one one. Fake Messenger. YouTube.
Subukan natin.
Home. Selected home button. Short subscriptions. New content is notification button. YouTube create video search button.
Yun.
Filters items from Wakapuso Mo, Jessica Soho, Lola S A Bintana. Latest go to action M C G I versus X.
Okay.
Go to action menu for M C G I. You create search button.
Tutunog ba ako?
Truth Channel Live. Tap action menu loading status view. Truth Channel Live. Tap action U A G Mom Bidwin. Angela cover that. Go to channel button. Action menu for U A G YouTube button notifications.
Ito na lang, ito na lang.
Duello. Eddie Garcia. Zora action. Go to Ayakit Mosa Bala full movie bomb review. Go to channel button.
Puro movie, no?
U A G Mom Bidwin. Angela cover dash three minutes forty-seven seconds.
Ito na lang.
Go to channel. Angela Ejercito official dash nine views dash fifty-five minutes ago.
Ito na lang. Yan.
Play video button. Video player.
Ito na lang.
More up hide rewind fast X enter full zero per U A G Mom video play minimize button.
So kita nyo, ang tagal pa rin mag-play, no? Kahit na nakapokus na sa uh, L T E yung ating signal. So ito nga yung sinasabi ko kanina na um, simula nga nung may mga malalakas na bagyo na tumama dito, eh
New notification from YouTube. U A G captions unavailable button.
medyo humina na yung option na yan na uh, ipopokus mo lang yung signal mo sa L T E. Yan.
More options button.
Yan na, tumutugtog na. Next natin.
Hide preview rewind pause video fast forward thirty next video button.
Next natin.
Fast forward next ex, enter zero percent progress video player. zero percent progress bar.
So matagal pa rin mag-play, no? So close na natin.
One close all button. Team Play Store.
Pero yun, uh, yan, i-try nyo po sa inyong mga lugar, no, kung gagana po yung option na ito na uh, unang paraan. So next, paano naman natin ibabalik yan sa dati? Kasi naka-L T E yan eh, naka, sa mga bago kasing Android ngayon, eh ano, uh, kahit i-close all mo, ewan ko lang sa ibang phone, ano, pero sa Samsung kasi kapag um, naka-L T E na yan, naka-L T E only, kahit na i-close all mo yung mga application mo, nandun pa rin, hindi, hindi siya bumabalik sa dati. Kahit na mag-power off ka ganun, tapos balik mo ulit, naka-L T E only pa rin. So ang gagawin natin para bumalik sa, para bumalik po sa, sa dati, <clears throat> eh, medyo nangangati kasi lalamunan natin eh.
Rootless Pixel Launch. Gmail, Google, Message, Mess, Make My Phone, Play, Radio, Radio, C A I, Radio Info.
Pasok lang tayo ulit dito.
Phone info.
So hanapin nyo lang po ulit yung naka-L T E only.
Set preferred network type. Item twelve of thirty-five L T E only combo box.
So basta ang base nyo lang po dito, ito lang.
On mobile radio power switch.
Yan, so yung mobile
On mobile radio power switch.
Yan, yung mobile radio on. Sabi niya naka-on yan eh.
Item on mobile radio power switch.
Yan, so gagawin nyo lang, swipe nyo lang, uh, swipe left. Yan, swipe nyo, swipe left nyo lang.
Item twelve of thirty-five L T E only combo box.
Yan.
Pop-up window. Checked L T E only.
So, ang gagawin nyo, kapag nakatapat kayo dyan, you know,
Unchecked L checked L T E only.
yan, di ba nakatapat kayo dyan sa L T E only? Nakatapat kayo dyan, no? Ang gagawin nyo lang, i-swipe left nyo lang ng dalawang beses. So, tapatan natin.
Unchecked checked L T E only.
Yan, nakatapat. So, swipe left natin ng isang beses.
Unchecked L T E slash C D M A slash F O slash G S M slash W C D M A P R L.
Isa pang swipe left.
Unchecked G S M slash W C D M A slash L T E P R L.
So, check na natin yan.
Item ten of thirty-five G S M slash W C D M A slash L T E P R L combo box.
So, yan na yung kanyang default na um, signal.
Close all button. Home message Telegram.
So, ngayon, dadako na tayo dun sa pangalawang paraan na yun ngayon yung kasalukuyan kong ginagamit at talagang napakalakas ng internet kapag ginagamit ko to. So, ang gagawin nyo, punta kayo ng settings.
Notification errors pause. Stop tool ex error expand notif clear T N cast no volt. F battery applications are nine twenty mon. Up settings button. Mon. Up settings button.
Pasok kayo sa loob ng settings.
Home screen one of one. Tele settings. Set search master connection connected to connections Wi-Fi Bluetooth SIM manager.
So, pasok lang kayo dyan sa, sa Samsung kasi yun yung pangalan dito.
Connections.
Yan, dyan sa connection. Pero sa ibang phone, ang nakalagay ay mobile network, no? So, hindi ko alam sa ibang phone, pero um, hanapin nyo na lang po yung ano, hanapin nyo na lang po yung mobile network sa inyong mga phone, no? So, dito, hanapin natin yung
Data usage. Mobile networks.
mobile network. So, iba-iba po ng phone, kaya po, ano, uh, hindi ko po, hindi ko rin kabisado. So, Samsung yung ginagamit natin ngayon. So, tap natin tong uh, ano, mobile network na to.
Mobile networks.
Yan.
Nap mobile off on volt calls on volt call SIM network mode SIM one L T E slash three G slash two G auto connect.
Yan. So, naka, ano yan, no? Naka L T E. SIM one yung ginagamit kong pang-internet, no? So, tap natin yan.
Checked L T E slash three G slash two G auto connect.
So, ang gagawin natin, ilalagay natin sa sa,
Unchecked three G slash two G auto connect.
yan.
Network mode SIM one three G slash two G auto connect unavailable.
So, dapat uh, ilalagay nyo po sa sa three G. So, yung option po na ito, gumagana lang po yan sa T N T. Yung Globe kasi, Yung Globe Telecom kasi kapag uh, nilalagay ko lang po sa, sa three G, nawawala po yung signal. So T N T po yung ginagamit ko ngayon, kaya po ano, gumagana po dito yung three G. Yan, sa Globe Telecom hindi po sa gumagana. Pero it, i-ano, i-try nyo pa rin po sa inyong mga lugar, baka sakali pong gumana. Yan. So check natin.
On network mode SIM one three G slash two G. Auto connect.
O yan na, naka three G na siya. So ang gagawin natin, punta, lat, uh, punta ulit tayo sa YouTube.
Close all button. Telegram. YouTube.
Subukan natin.
YouTube. Selected home button. Selected home button.
Yun o, may signal na o, di ba? Bilis.
Paano Malaman ang Wi-Fi password non-catered. Go to action met Paano Palakasan ang Dito SIM signal twenty twenty-four Palakasan ang Dito SIM internet connection twenty twenty-four eight minutes five seconds.
Hmm, ito na lang, tap natin.
Video player. Nuno minimize button.
What's up mga tol? Welcome to
Malaki sa
O, di ba?
my channel, Paano Ba Tutorial.
Pangasinan. Pin hide controls button.
So for today's video, i-share ko po sa inyo
Music twenty-six.
O, di ba?
kung paano ko napalakas or na-boost yung aking signal at internet connection.
Tumutugtog agad yung ano, di ba? Tumutugtog agad yung video. So next video natin. Yun o. O, di ba? Ang lakas ng internet.
Hello, so this is Tonton Bahagi.
Tumutugtog kaagad.
Ang pag-uusapan natin today is uh,
Yan.
Mute forty.
paggamit ng private D N S para
Yan, next natin ulit. Yun o. Di ba ang lakas ng internet? Yan. Di ba ang bilis mag-play?
One close all button. YouTube.
So, ganyan lang po, ano. Sana po nakatulong po yung tutorial na ito ngayon. So, <clears throat> yan, bago tayo tuloy yung matapos, idagdag ko na rin, no. So, minsan, um, kung hindi po gumana yung mga paraan na ito, minsan nakadepende po kasi yan sa phone, ano. Sa experience ko po kasi, um, yung isa kong Samsung na ginagamit, kahit na gawin ko yung mga paraan na to na tinuro ko ngayon sa inyo, hindi po siya gumagana. Gumagana man pero medyo mahina pa rin yung internet. Pero yung isa kong phone naman na naka ano, Redmi, uh, Redmi ten yun eh, ano yun, uh, naka Android ano sa version ten, ayan. Yung Redmi seven A, so naka Android version ten. So kapag ginagawa ko po yung ano, yung paraan na yun, yung pangalawa kong tinuro na ilalagay ko lang sa three G yung signal, eh talagang napakalakas po ng internet. Pero doon sa kabilang phone ko naman na Samsung, hindi po sa gumagana kahit yung unang paraan na tinuro ko kanina na magda-download tayo ng uh, four G Android eleven, yung ano, yung radio info na <clears throat> sinubukan natin kanina. So kahit yun yung gamitin ko, hindi pa rin siya gumagana sa ano, sa Android uh, thirteen o yung ginagamit ko na Samsung.
na Samsung A zero three. So hindi nag ano, hindi nag ano, hindi tawag dito, hindi gumagana yung dalawang paraan na ginagawa ko dito ngayon sa uh, ginagamit ko ngayon na phone. So yun. Kaya po ano, kaya ko po sinasabi rito, <clears throat> kung hindi po gumana sa inyo yung ano, yung mga paraan na to na tinuro ko ngayon, eh maaaring sa phone nyo po ang may problema, ganon. O di kaya naman sa mismong area talaga ninyo, maaaring malayo kayo sa signal, ganon, o sa cell site, medyo ano, medyo talagang liblib na po yung inyo pong mga lugar, ganon. Eh hindi na po ano, maabot ng signal kahit na ginagawa na po ninyo yung mga paraan na tinuro ko. Eh yun, nakadepende rin po yan sa ano, sa location at saka yun nga, yung phone nyo po. Yan, doon po nakadepende yan. Pero sana uh, dalangin ko rin sa Diyos na gumana po sa inyo yung dalawang paraan na <clears throat> ano, na tawag dito, yung dalawang paraan na tinuro ko para lumakas po yung uh, inyo pong mga internet. So yun, maraming salamat po sa inyong lahat, no? So ako pa rin po si Master B at magandang gabi po.
Notice mod nine thirty-five app back phone volt phone has T clear. Expand Arizona screen expand button. Tools. Stop.